Hi mga kamumoys, good afternoon po. Today is Friday. At saka ngayon is 4:20, 4:17 mga kamoy sa hapon dito sa Germany. At saka ngayon, today's video, I'm going to make a utan kamunggay with fish or fish with utan kamunggay, mga kamoys. I will show you my ingredients. So, before I will utan kamunggay makin, <laughs> I will making utan kamunggay. Nag-ano ako ng tubig, mga kamoys. Nag tubig ito. Para yun sa utan ha. Kaldero yun para sa utan. At saka nagprito ako ng talong with mantika only. Butangan ko ng pepper and salt. Toyo, patis, patis ba? Ito, sawsaw sa suka, then lami na. Bukot sa habol. So, I will continue my utan kamunggay, mga kamoys. Ito ang mga ingredients ko. Nakadakop ako ng fish kagabi sa pispan namin. <laughs> Char. <laughs> Nakalungsod ako sa city, mga kamoys. Sa syudad sa Mönchengladbach. Ano? Hindi pala. <laughs> Akala ko yung Pangasius. Hindi pala Pangasius, mga kamoys. Yung nagpunta kami sa Netherlands, sa border sa Netherlands is Herongen. O, doon ako nakabili sa tindahan sa isda sa Netherlands. Kompleto sila, mga kamoy. Sa other side, mga fish lang yon at saka you can eat back fish. At sa other side is mga kape, mga cheese, mga frikadel, mga cakes. Oh, maraming dalawang tindahan, tatlo pala kasi may mga for flowers, pa-flowers din. Flowers for groceries and for fish shop. Sakto tayo. Ito, nabili ko ito, dorado, mga kamoys. That is 7.99. Walang kilo pa yon siguro mga 800 grams. I don't know, 1 kilo. O parang walang, hindi pa 1 kilo. 800 grams, mga kamumoys. Ito ang ano na, nabili ko, 7.99. So, ngayon, hindi ko na naluto. Ngayon, may time ako magluto para yon sa dinner namin. I will try nga sa Reinhard kakain yung asawa ko kasi kakain lang siya pag iprito yung isda. Pero ngayon, I will make an utan kamunggay. So, first, ang ano, i-ano ko, ito, tanglad.
Ito, sibuyas dahon. So, ilunod ko siya lahat, itong tatlo. At pagkatapos, ang may gabi ako, mga kamuis. Gabi, yung ano ba, butig or taro yun sa atin, no? Dalawa lang kasi ang iba ay ano ko sa ginataan. At to sa Mönchengladbach pala, sa syudad o sa Asian shop. Ito sa normal lang ang groceries namin store ito. Talong na very long na very big. <laughs> Very big ang talong dito, mga kamuwis, makabungog. Not unlike sa atin sa Philippines na very long at saka slim. Slim tingnan. Pero dito, makabungog, mga kamuwis, parang dalawang bisis nito ang talong at malaki, malaki oh. Tatlawang ano ba? Parang palapag. Parang ka ano, dalawang i-times to ito baka laki oh sa talong namin. Oh, grabe kay laki-laki. Oh, malaki pa nito ya. At saka may malunggay ako, mga kamumoys. Mag-utan ako ng malunggay. Pero ang malunggay dito, mga kamumoys, durog na, galing yun sa ang Asian shop na napuntahan ko is galing sa India. Indian. Pero makain man yung, mga kamuwis, no. Bisag na durog na. Tinggalin ko lang yung mga branches niya. At diretso na yon. Na brown brown na tingnan, mga kamuwis, oh. Sa ano yon, sa cellophane, nilagay ko sa labas kasi malamig sa labas. Not in the ref. Ngayon, paglabas ko is very hot naman. <laughs> Very hot na sa labas ba? Is okay lang. Pero i-ano ko sa last na yon kasi 'di ba ang kamalunggay madaling maluto. So, ang una ko ilagay sa kaldero sa mainit na tubig. Nandoon ang boiled tubig ko, i-ano ko na ha. Ilagay ko na doon. So, ito fish, yung sibuyas dahon, sibuyas at saka tanglad, tanglad pala, tanglad. Ilagay ko doon, mga kamoys. Bukal na ba? Bukal na ba? Oh, hapit na mo bukal, mga kamoys. So, ilagay ko doon. At saka palakasan ko. So, I will make 12 instead of 10 para lalakas at ang talong hapit na maluto. Baliktarin ko lang, mga kamumoys. So, ito na. So, pagkain ko, i-ano ko lang, isawsaw ko lang yun sa suka with patis. At ito dito, lagyan ko lang ng pepper and salt. Or doon na lang lahat sa sausawan din. Pwede. Basta maprito lang, mga kamumoys, luto na yun. Ano lang, walang 30 minutes, luto na yun. 20 minutes lang. So, ito ang forma sa paghiwa ko. Circle lang, mga kamumoys, yung talong.
At saka adobong talong pala yun, no, mga kamoys. Walang ano ba? Walang karne. Ano lang, yung fried ko lang. At isawsaw ko mamaya sa isang suka with patis, pepper and salt. So doon na lahat. Wala na ditong timpla, mga kamoys. Ano lang yun, normal na giprito ko lang with mantika pala sa baboy, mga kamoys. Masarap din, no? With pepper and salt yun. Mantika sa baboy ang ginamit ko pala yung nag-adobo ako last week. Ito ang ginamit ko. So, dito, mga kamomoys, ang tinola ko, I will continue. So, ilagay ko ang tanglad. O, mauna ang tanglad ha. At saka, yung mga fish, yung ulo, ano ko yung mga kamoys, ang scales niya at saka ang mga tinai o mga, kasi hindi naman, hindi malinis pagbili ko. Ako ang naglinis, mga kamoys. So last day yung ko yung nabili at saka nilagay ko lang sa ref. Normally we can this make frozen. I think I can cook this yesterday, but this yesterday I'm cleaning outside in the garden. Wala akong time nagluto. Ngayon lang, mga kamoys. At nakaluto ako ng rice na. Ito ang rice cooker kong maganda. Maganda yon, mga kamoys. Itong ano, kasi Lahais Nis Biro yun. Okay. Kasi parang ref yun. Maano ba, matagal ang ano niya, warm. Warm halten, mga ano, yung nagpunta kami sa Bonn. Dinala ko siya. At saka naglarga kami ng 9 o'clock. Ginawa ko siyang 7:30 o 7 or 8 o'clock yung rice. Dinala ko doon sa Bonn. Oh, hanggang ano, alas 2 kami nangain na. Hala, oh, alas 2 na kami, alas 3. Alas 3 nangain. At saka warm pa sa inside, mga kamoys. Kasi parang ano ba, parang ref. <laughs> Parang ref. Pero maganda. So, Mother's Day yung ano sa mga pamilya ko. The whole family, my whole family. Ito ang gift nila sa Mother's Day ko last 2 years. Last year. Last year. Last year mo siguro yun. Oh, nakalimutan ko. Okay, mga kamoys. At saka, I will continue. My fish is already there. And ilagay ko din ang ano, sibuyas dahon para malami-lami. At saka, ang pepper on salt, mamaya na lang sa ano, pagka sa last na lang together with the malunggay, mga kamoys. Para may ano ba, timplahan na mamaya lahat. At lagyan ko ng Magic Sarap. Ah, pero walang Magic Sarap. Maggi lang. Maggi Instant. Yung palami ba? May cubes ako at saka lagyan ko pepper and salt. Mamaya sa last. Pabukalin ko na ng 20 minutes, mga kamoys.
Lutuin mo na ang fish. Fish, fish. At saka, yeah. Before ang malunggay, ito din, i-ano ko, ito, ang gabi, karo, karo is gabi, no? At saka yung talong. Kay daming talong. Hala, maghuot yun sa kaldero kong maliit. My God. At saka yung malunggay. Ang importante, ang mautan ko yung malunggay, mga kamuis, kasi nag-brown na. Kung sa atin pa yun, basura na. <laughs> Nandoon na sa lupa. <laughs> Pero dito, mga kamuis, kasi mahal, ilagay ko yun o iutan ko yung, mga kamuis, kasi mahal yun pagbili ko. Hindi ko alam how much yun, murang presyo, pero mahal yun, mga 3 euro siguro. I don't know, nalimutan ko. I will look the resibo maya how much yung malunggay dito. Basta kay mahal yun kaysa wala yun dito, mga kamuis. Walang puno dito. Bibili ka lang doon sa Asian shop. Ito ang porma niya pagbili ko. At saka pinahungaw ko lang para mawala ang mga ano. Pero hindi man yung hugasan, mga kamuis, no. Hindi na hugasan, no, kasi pinutos nila ng ito, plastic. At saka may mga buho, buho siguro, mga kamuis, para maka-breath ang kamunggay ba sa ilalom sa airplane. <laughs> Sa airplane yung mga kamuis, kasi tinanong ko how many days dinala yung ano, ang malunggay dito sa Germany from, yes, man, from India to Germany. Sabi niya one day daw kuno. Siguro pag impake nito, mga kamuis, mga 2 days na, di ba impakehin pa yun? Hindi ba yun diretso na ang pag doon mo, pagkuha mo sa malunggay doon sa bukid, undan i ano sa air, mga ano, mga 2 days, 3 days siguro, dan darating na sa Germany. Pero ito brown na, mga kamuis, pero makain pa man siguro, hindi ba yung toxic, mga kamuis? Pag ano, brown na. Tingnan ko ano ang green green, ang mga very brown ilagay ko sa basura siguro. Sayang, no. So mga kamuis, ito lang, mga kamuis, at saka ipakita ko mamaya kung kakain na ako sa tinola kong isdang with malunggay, taro, eggplant, at saka yung, oh, bukal na, mga kamuis. Oh, wow, bukal na ang isda, hindi pa na ano, i-ano ko yun, ang karo at saka talong. Isunod ko yun, mga kamuis, kasi matigas-tigas din yun, no. So, parang isda din yun siguro, mga kamuis. So, ang karo muna.
So, ilagay ko na ang karo. I-follow ko na ang karo, mga kamoys. Ito na. Karo. At saka talong. Hala, kay dami-dami sa talong, mga kamoys. Iprito ko kaya yung ano, rest. Kay dami-dami kasi ang malunggay marami din. Tingnan ko. I-ano ko lang siguro, mga kamoys, ang kalahati. Hala, kay daming talong. Oh, at saka banimahong talong na yon pag ang lahat ilagay ko, mga kamoys. Iprito ko na lang ang rest kasi mayroon pa rin dito ako. Then iprito ko na lang siguro. So ito ang mukha ko sa pagprito sa talong, mga kamoys. So baliktarin ko na naman. Wow! That is very good, mga kamoys. Oh, tingnan mo, mga kamoys. Naluto na siya. Kanina marami yung mga kamoys, parang bundok. Ngayon, na-flat na sila. Na-flat sila, mga kamoys. Oh, inalis ko? Hindi. Ito, hala. Ano na sila, mga kamoys, naluto na sila. Na-flat nga, sabi ko, na ano, kay dami-dami kanina, bakit naliit na lang, tingnan. Oh, luto na. Oh, saan ko nilagay? Oh, naluto na nga. Ito nga lahat. Ang malaki yung nga talong, mga kamoys. Malaki yun. Bakit naliit na lang tingnan? <laughs> Okay. So, luto na siya. At saka ilagay ko yun sa prito. Iprito ko yun, mga kamoys. With the mantika sa baboy. Kay sarap yun. At saka ito ang utan. So, i-ano ko na mga 10 minutes, mga kamomoys. Kuha ko ng luwag. So, ito, wow. Sarap tingnan. Nandoon ang isda sa ilalim, mga kamoys. Natabunan ang isda. Dorado fish yun ha. Dorado fish. So, lagyan ko ng like this, mga kamoys. Parang magic sarap nga. Ito ba? Ito, from Maggi Magic Sarap. <laughs> Brohi. Tin Maggi Brohi. 10 pieces from the yung cubes. Cubes pala yun sa amin, oh. At saka, masarap din yun, mga kamoys. Parang bitsin, may lahat na dito, glutamate at saka ano. So, mga kamomoy, see you later. I will show you with kamunggay mamaya. See you later. Good afternoon po. Maghagpat na ako ng kamunggay, mga kamoys. Like in the Philippines. So, like that. So I miss this. <laughs> That's my work before, kung mag-utan ng kamunggay <laughs> sa Pilipinas. So like that. Haros, haros buros. <laughs> And that like that. So, Yung asawa ko before nag-help din siya sa kamote. Papi no, duha suman ang no?
Yeah.
Yeah. So like that, haros guros, <laughs> haros guros. So mag-utan ako ng kamunggay, mga kamuwis, with nandoon na natak-an ko ng kaldero, mga kamuwis. And noch nicht ausmachen, es macht weiter um mein Topf, ja. Ich schaue die. Hi mga kamumoys, I will continue my utan kamunggay with different vegetables, mga kamumoys. Hindi lang malunggay, kundi so, like that. Ito ang isda. Nalunod ko ang isda kanina. 20 minutes na, mga kamumoys, 30 minutes. At saka i-ano ko ngayon ang talong at saka gabi, nandoon na din, mga kamumoys. I will show you. Ito ang mga tukog sa malunggay. Giharos na ko na ako, mga kamumoys, tanan. Giharos na ako tanan, mga kamumoys, kasi sayang ba? Sayang. Bahala nag-brown ito. Ito naharos ko na, mga kamumoys, at ilunod ko na ito kasi naluto na ang isda. 'Di ba ang ano din, ang malunggay, short ano lang yun sa short lang yun sa tubig kasi la gidaginot gud nako, mga kamumoys, ang malunggay kay mahal ba yo? Mahal og na brown brown na siya. Kung sa ato pa ilabay na maunta na, mga kamumoys, diri way labay-labay, mga kamumoys, apil na lang iapil nag-utan tanan. <laughs> Hasta tukog, mga kamumoys, iapil kay mahal ang kamunggay. <laughs> Export dito. Ito, hindi ko alam ang presyo. Tingnan ko mamaya after kakain. <laughs> One pack yun, mga usa ka band yun, mga kamumoys. Gi ko naglastik ko, gi mga naglastik ko, mga kamumoys. Gisuod og plastic. Ito pala ang pag-export sa labas siya. I ano, ilagay nila sa plastic. So, I need to hugas, but oh, wala naman sigurong hugas-hugas ang malunggay, mga kamumoys, no. Pero export pa yung kamumoys, hindi ba yun dirty? Ang malunggay hindi man hugasan kay manglupad ba ya ng mga kamumoys. Manglupad ng hugasan ng kamunggay, no. So dito tingnan mo, mga kamumoys. Wow, utan na malunggay na, mga kamumoys. At saka with talong and taro. Taro is yung palawan ba sa ato or ano, gabi ba yun? Yung taro. Yung taro, yeah, taro. Yung galing sa bundok ba sa amin. Marami kaming taro before, mga kamumoys. Grabe.
Pwede araw-araw ka kakain ng binignit. Ibinignit yun naming taro. Ito ba? Ano, saan yun? Puti yun siya, mga kamoys. Ito. Yeah, that is taro. Taro is parang gabi or ano yun sa atin? Butig. Butig man yun sa Leyte o ang Leyte. O tingnan niyo yung kamoys. Ang isda, tingnan ko mga kamoys kung nadugmok ba ang, nadurog ba ang isda. Ah, wala. Oh, ulo sa isda, mga kamoys. Oh, ulo sa isda. Nandoon pa ang mata. So, hindi pa siya durog. <laughs> Wow. Oh, I miss my kamunggay. So, mga kamomoys, I miss my utan kamunggay. I will taste kung lami ba. Asin na lang kulang, mga kamomoys, nga lami. Asin na lang ang kulang na lami. Alam mo, successful, very successful ang utan nako, mga kamoys. Okay, mga kamoys, thank you for watching. Ito ang utan kamunggay ko with gabi, talong, isdang dorado, pepper on salt, with lemongrass. Lemongrass is tanglad. Grabe. Ka kuan sa English, no, lemongrass nya tanglad ra ito. <laughs> Unya oh, <laughs> dahon sibuyas, mga kamoys, ug cubes para palami, mga kamoys. Wala akong ano dito, yung para palami sa Pilipinas, wala, cubes lang na Maggi Fix. Okay. Thank you for watching. Have a blessed weekend po. Ay, mga kamomo, nun. Look very happy, mga kamoys. Because my utan kamunggay is successful today. Nagawa ako ng utan kamunggay. Nakabili ako sa syudad. Nakalogsong ako kahapon sa lungsod, sa Mönchengladbach. Lungsod, sa lungsod ba yun? Ni city, city. City yun, mga kamoys, kasi malaki-laki yun. Dito sa amin, baryo. Wala kaming utan kamunggay dito. <laughs> Utan kamunggay. Wala kaming kamunggay binta dito. Walang Asian shop, mga kamoys. Kasi bundok kami. Magpunta pa kami. Punta kami sa syudad, magbili ng kamunggay, magplite ng 14 euro. At saka namili ako ng kamunggay mo. Grabe, mga kamoys. At namili ako ng kamunggay, mga kamoys. At saka iba, ipakita ko sa inyo. So, ito ang nagawa kong kamunggay. Dorado fish. Gihiwa-hiwa ko, mga kamoys, into four. Ang malaking, nabili ko yun sa Netherlands, yung border sa Germany nga, yung last day. Nagpunta kami si asawa ko doon sa Wednesday man siguro. Ni, Tuesday, Tuesday. At saka, nilagay ko lang sa ref kasi walang time mag ano. So, ito ang utan kamunggay ko, mga kamoys. Have a blessed weekend po. Bye-bye.
Hi, mga kamumoys. <laughs> Continuation yun sa video ko. Ay, kay sarap, mga kamumoys. Asin lang ang kulang na hindi ako himarat kasi I'm high blood. So, I have to minimize salt only on the table. <laughs> At saka ang patis, may salt din, mga kamumoys. No? Ito, konting patis, walang patis, salt pala at saka pepper. At saka dito isawsaw ko. At ang utan na malunggay, mga kamumoys, grabe. Long time hindi na naka ano ng malunggay. Last 2018 pa yung, mga kamumoys, yung nagpunta, 2019 yung nagpunta kami sa Pilipinas. <laughs> Yung utan kamunggay na isda ba? <laughs> Pero sometimes dito may utan kamunggay with manok. Pero sa akin, na-miss ko ang isda. Ito. Wala, parang Pilipinas, mga kamumoys. Kay sarap. Kay sarap, mga kamoy. So, higop ako ng sabaw para uulan. <laughs> Buyag, buyag lang. May mungho ako. Grabe, mga kamoys. Kay sarap, pura, pura buyag lang. Kasi today is Friday. <laughs> Mutuo ba mo mga buyag, mga kamoys? Mga abaglawbin. Abaglawbin is superstitious belief. Grabe, mga kamoy, ang utan kamunggay ba? Parang karon pa ko nakakaog otro. Sa 2018 sa bundok namin. Ipakita ito ulo sa isda. Pangitaon pa yung body, nasaan yung body. Pero ang ulo ko lang ipakita para makita ninyo isda na totoong isda. Dorado, dorada fish yun ha, doradi fish. Gihiwa ko ng apat na hiwa para kada kainan, mga kamoy, isang hiwa. <laughs> Hanggang panihapon bukas pa yun. Oh, kung maubos ko kasi si asawa ko hindi kakain. Sabi niya, 9, 9 is no. <laughs> Ako lang kakain, mga kamoys. So, have a blessed weekend po. Bye-bye. Thank you for watching. At saka i-focus.